Ang pag-uusapan natin ngayon, hinanakit ng isang ina muli sa kanyang anak.
Ano?
Ito ay problema na naman ng pamilya.
Naku, pamilya talaga. Laging mahirap ang solve pag pamilya, eh, no? Kasi hindi naman sila pwede maghiwalay-walay. Pamilya talaga sila, eh.
Yung wala kang choice.
Di ba? Pinanganak ka sa pamilyang yon, wala ka talagang choice.
Oo. Minsan talagang magtitiis ka na di ka na lang lalabas ng lugar mo para hindi lang kayo magkita-kita.
Di ba?
Pero hindi naman natatapos sa ganun lang. Ang pamilya pa rin at the end of the day, at the end of the month, at the end of the year, ay nagkakaayos-ayos bago man lang mag-end ang life.
The year, at the end of your life. Oo. Oo.
Diba? Sinira niya yung gamit?
Sana
Pero pwede pag-usapan yun eh. Pwede linisin yun. Hindi yung, hindi.
Okay, pagbalik mo, anong sinabi mo nung nalaman mo?
Sabi ko, Janice, ano bang problema mo? Bakit ka na naman nanira? Ang sagot niya sa akin, Mama, wala kang alam dyan. O, di, anong ibig sabihin? Naging nanay niya pa po ako kung ganun lang din naman pala. Wala akong alam at wala akong ano doon. Wala akong karapatan manaway.
Wala kang pakialam. Okay, pero paanong sinira? Anong ibig mo sabihin, Eva?
Talagang kinuha niya yung martilyo, sinira niya yung 2x2, yung plywood.
Ay.
Po ako nag-asawa, 16.
Pero ang damot niya sa amin.
Mawala.
Sobrang damot niya. Nag-graduate yung anak ko, <laughs> nag-grade 6. Pahirapan pa ako humingi ng pera. Binigyan niya lang ng 500 yung anak ko pambayad sa ano niya, yung susuotin. Yun po, totoo po. Sobrang damot ng mga anak ko. Sabi ko, hindi ako nagdamot sa inyo noong araw. Nagpakahirap ako para sa inyo. Bakit kayo ngayon ganyan sa akin? Sabi ko pong ganun sa kanila. Sobra, ugali ng mga anak ko. Bakit ganun?
Tanong, bulakbol ka daw noon at maaga kang nagkaanak. Totoo ba ito?
Dahil kawawa kami sa tatay namin.
Bakit?
Kaya nagiging ano kami, naging gala kami dahil si mama laging wala sa bahay, naglalabandera. Pag iniiwan kami ni mama sa bahay, lagi kaming kawawa. Uuwi yung tatay namin, lasinggera. Ganun po. Tapos ayun, mas gusto ko pa tumambay, umiwas sa tatay namin para hindi kami mabugbog.
Mas gusto nyo sa labas na tumambay kaysa pag uuwi kayo sa bahay, nabubugbog kayo ng tatay nyo. Na sinira mo yung mga gamit ng kapatid mo.
Opo, kasi lagi niyang kinakapihan, hindi niya nakikita yung mga mali. Tapos, sinasabi niya, inggit ako. Anong kakainggit sa kanila? Kaya hindi natututo yung mga anak niya eh. Puro na lang siya kampi. Yan ang ikinaagalit ko sa kanya. Hindi imbis magtrabaho para yung pangakailangan ng mga anak naman niya. Ang mga anak niya nanggaling sa pawis. Hindi puro ano na lang, nanghihingi. Tapos pinakapihan niya lagi, lagi na lang ako ang mali sa loob ng bahay kahit hindi niya naman alam lahat ng kwento.
Ano ba ang mga kwento na ito, Janice? Totoo ba na kinakadena kayo ng nanay mo nung araw?
Opo, noon, parang di po ako makatakas.
Bata pa po siya.
Kasi po, pag pupunta po ako ng bahay, nag-aaway po sila lahat. Kahit po nanay ko, nag-aaway po, binubungangaan po ako, ganyan. Kasi nga po, di po daw makatulong sa kanila. Ganun po. Tapos naman, Plano ko naman po talaga magtrabaho para matulungan sila.
Ilang taong ka na ba?
Magbe-20 pa lang po.
Nag-aaral ka ba?
Hindi na po.
Eh, paano trabahong papasukin mo?
Katulong or sa mga ganun po.
Si Jane.
Kasi po, ano, tuwing umaga po, wala naman po sila ibang ginawa, kundi nagbubunga nga lang po eh. Kaya po lagi po ako nasa labas.
Ang pagbubunganga ko po niyan sa kanya, Ma'am Carla, huwag niyang pabayaan yung dalawang bata, tapos lagi pong malinis. Kahit umuulan, nasa labas po siya. Yun po yun. Siyempre nagmamalasakit po ako dahil apo ko yun.